So tinalo nga ng Golden State Warriors ang Houston Rockets sa Game one mga kaibigan sa score na ninety-five to eighty-five. Nagtapos ang regular season na hawak ng Rockets ang number two seed sa West at number seven lang po ang Dubs. Ibig sabihin underdog po sa series na ito ang G S W, pero sabi ni Draymond noong nakaraan na hindi nga daw nila natatanaw sa kanilang team ang pagiging number seven nila. Yun nga naman daw po ang tinapos nila kaya tanggap ng grupo. Punto sa mga binitawang salita dito ni Dre ay bagaman underdog sila pero iba na pagka-underdog kasi kayang dumurog ng anumang sinasabing malakas na team sa Western Conference.
We are the underdog. You know, there, there's we're two seed, they're two seed, we're seven seed.
We like to be the underdog, baby.
You know, W-, we haven't been able to play underdog in a long time.
We like that. We already did one eight. Now it's like, okay, two seven. Let's go.
Absolutely. You know, and obviously we don't view ourselves as an ordinary seven seed, but the, it is what it is. We're the seven seed, they're the two.
Don't matter, yeah.
We gotta start off on the road, you know.
<laughs> Yep.
Bago ang kanilang Game one ay minaliit ng karamihang fans ang G S W, sabi nila walang pag-asang manalo ang Warriors sa Houston. Ngunit pagdating ng game ay baliktad ang nangyari dahil ang Rockets ang palaging naghahabol sa Gold-Blooded. Ibig sabihin kayang-kaya po nila ang kalaban. Nakita natin para sa Houston ang problema nila sa opensa mga kaibigan. Ang depensa nila ay napaka-solid na, pero sa opensa ay tagilid po talaga ang problema nila sa shooting ay nahalata natin sa Game one halos lahat ng puntos ay inasa nila sa ilalim kay Alperen. Hindi pala consistent ang shooting ng Houston sa labas itong si Jalen Green, pansing kabado siya. Kung saan pangit po ang kanyang naging performance sa Game one, siya ay naglista lang ng seven points three out of fifty na shooting. Hindi magandang senyales yan para sa Rockets na alam naman natin na isa siya sa inaasahan ng team. Kaya kapag kaganon pa rin ang kanyang ipapakitang laro sa mga laban pa nila kontra Warriors. Sa tingin ko mahihirapan po silang manalo talaga. Hindi sa minamaliit po natin ang Rockets, binanggit lang natin ang isa sa nakikita nating problema nila. Ani ni Ime Udoka mga kaibigan sa interview matapos ang talo sa Game one tungkol sa depensa nila kay Stephen Curry. Ani niya kumbaga ginawa nila ang lahat para depensahan ang greatest shooter, ngunit hindi nga daw ito ganon kadali. Kita niyang wala namang problema sa kanilang ginawang depensa kasi ginagawa naman nga nila ang kanilang makakaya. Pero talagang matinik si Curry, napaamin ng coach na ginagawang sausawan lang daw ng one-time finals M V P ang kanilang depensa, kinakain lang ni Steph. Nakakatira pa rin nga ito sa threes kahit contested ay naipapasok pa rin. Masasabing nakakabilib nga ang GOAT shooter kahit anong gawin ng kalaban sa depensa ay pinapagpag lang niya. Ito po ang sinabi ng coach ng Houston Rockets, pakinggan po natin saglit lang.
Coach, when Steph is hitting those type of, of shots that he was hitting tonight, how much does that change your defensive approach?
I mean, we guarded some things well. I think he hit some, obviously some uh, end of shot clock shots that we guarded decent, but we did um, have some slippage in, in our connectivity to him. And so um, giving them that space, especially late in the shot clock, you know, he dips you under the three-point line, gets those off. We gotta know shot clock game, game time score situation, and, and lock in and make him a driver there. So, yeah, he hit some tough ones. He does that at times, but, um, you know, he got loose and, and felt like he hit some big shots to stem the tide for them.
Samantala, sipatin po natin ulit ang ginawa ni Stephen Curry sa Game one kalaban ng Rockets. Kung saan isipin nyo na lang kung gaano ito kahusay na kahit yakap-yakapin na siya sa depensa ay umiscore pa rin po si Steph ng thirty-one points.